Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Ay, tanghali pala. <laughs> Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa Davao, na binaboy ni Bongbong Marcos. Uh, sa Davao Region, sa buong Mindanao, sa lahat ng mga Bisaya around the world, big love shoutout. Sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang araw. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, ay si Bongbong Marcos. <laughs> Na imbyerna nang uh, tinanong siya ng media patungkol sa kumakalat na balita uh, about uh, Gibo Teodoro na yung kanyang D N D or Department of National Defense Secretary ay napapabalita na kumakalat ngayon sa social media na nag-resign na daw. <laughs> Kasi di ba si Delfin Lorenzana ay nag-resign din. So, hindi natin alam kung si Delfin Lorenzana ay pinag-resign ba? Kusa, ko, uh, tinanggal ba siya ni Bongbong Marcos or kusang nag-resign? Dahil bakit? May news mga lalabs, mga vayots, na si Delfin Lorenzana ay may kaso or kinasuhan, no? So, dito muna tayo kay Delfin Lorenzana sandali. Bago tayo doon sa video ni Bongbong Marcos na kung saan ay nainis at uh, parang halos sisigaw pa. So, ayon dito sa mismong Facebook page, no, ni Delfin Lorenzana, may statement siya, no? Statement from Delfin Lorenzana na uh, kino-congratulate niya yung bagong, bagong appointment ni uh, Bongbong Marcos na si retired Police General Thompson uh, C. Lantion. Uh, isa din siyang uh, membro ng Partido Federal, no? So ito si Lantion ay isang Fellow Cavalier of the Philippine Military Academy Class sixty-nine as the new chairman of the Bases Conversion and Development Authority or itong tinatawag lang B C D A, no? Kasi nga, nag-resign si Delfin Lorenzana na mayroong mga kahaka-haka-haka na di umano ay hindi na niya kaya yung mga kagagawan, mga nangyayari ngayon sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Pero <laughs> hindi yon po ang uh, nangyari, no? So, nag-step down daw siya, no? Mm. As B C D A chairman, I think, or nagpasalamat daw siya kay Ferdinand Marcos Junior or President Ferdinand Marcos Junior for the trust and confidence in me. Sabi ni Lorenzana, I am honored to be given the opportunity to lead this vital agency and uh, to contribute to the A F P modernization efforts to the best of my official and personal capacity. So, yun, mga nagpapasalamat-salamat siya doon. So, ngayon, dito tayo.
Uh, saan na ba yung balita na yun ah? Na kinasuhan siya. So ayon dito sa Alyansa uh, Facebook page, no, na may, may, may news din ito. Siguro makakaliwa to. <laughs> So ayon dito sa Alyansa, uh, balita dito na si Lorenzana daw, si Bingcang, Calalo, Devandera at Kaangkan inireklamo sa Ombudsman sa mga kasong kriminal at administratibo. Inireklamo ng graft ng Metro Clark Waste Management Corporation o Metro Clark ang operator, ang operator ng Kalangi, ano to? Kalangitan Sanitary Landfill sa Office of the Ombudsman sina Bases Conversion and Development Authority or B C D A Chairman Delfin Lorenzana. No? Uh, na B C D A President and C E O Joshua Bingcang, B C D A Officer in Charge Gisela Calalo, Clark Development Corporation, uh, C D C Agnes V S T Divan, uh, Devanadera at Department of Environment and Natural Resources Director Jacqueline Kaangkan dahil sa paglabag sa Section three eh, uh, ng Republic Act Number three zero one nine o ang Anti-Graft Graft and Corrupt Practices Act. So kaya pala nag-resign or pinag-resign siguro to or tinanggal ni Bongbong Marcos uh, pagka uh, ch- uh, si chairman dyan sa B C D A kasi may kaso ng pagnanakaw. O, yun. So hindi pala nagkusang <laughs> loob si Delfin Lorenzana na nag-resign para si, kasi hindi na niya gusto yung uh, pamamalakad ni B B M. <laughs> May iba din palang hidden agenda. <laughs> Now, dito tayo kay Bongbong Marcos ngayon na dito sa issue na kay Gibo Teodoro na kung saan ay medyo tumaas ang boses niya nung tinanong siya ng media. No? So ito, oh, sa Rappler to, no, uh, na balita. So, birthday pala ni Bongbong Marcos sa, kaya trese, sa trese? Ah, bukas. Ah. So, another naman party ito, inuman na naman sila sa Malacanang, concert at uh, singhutan <laughs> to the max na naman to. So ito, dito tayo sa uh, na-imbyerna si P B B M sa tanong ng uh, media.
Birthday, Ria Fernandez of T V five.
Lapit na lang po. There are rumors circulating online that Defense Secretary Gibo Teodoro has already resigned.
Tingnan mo, nabingi.
Is this true? If not, why do you think this is being spread?
Ah, oh, wow. Talaga? May lumabas na balitang ganun. Ah, na nag-resign daw si <laughs> Secretary Gilbert Teodoro.
Hmm.
Ay, talaga naman.
Ganito yung ugali ni B B M, no? Dinadala lang niya sa lahat ng bagay, sa tawa yung lahat ng tanong sa kanya. Una, nung inakusaan siya ni Pangulong Duterte na siya ay bangag noon, bangag hanggang ngayon, may presidente tayong adik. Hindi man lang niya uh, dininay or kinumpirma na oo, basta bahala na kayong mag-isip. <laughs> Ganun, no? Tapos, saan pa ba? Yun yung matindi yung doon sa Australia, nung pumunta siya doon na in-interview siya doon ng isang uh, Australian journalist ng uh, B B C yata yun, na tinanong siya patungkol doon sa kanilang mga nakaw na yaman, na ngayon kung, na dahil presidente na siya, may balak ba siyang isuli sa taong bayan yung mga ninakaw nilang yaman. So, di ba tinawanan niya doon yung uh, journalist at uh, sinita siya. Sabi ng journalist na what's funny? Tapos yun, sumagot, parang napahiya. Ay, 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 da, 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 da. <laughs> So ito na naman siya ngayon kay Gibo. Tawa na naman siya ng tawa. Oh.
Alam mo, yung mga nagkakalat ng mga, unang-una, sagutin ko yung tanong mo. Fake, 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 fake news.
Yun, na-imbiyer na oh.
Yan.
Oh?
Eh, ang lumalabas lang dyan, <laughs> eto mga desperado, nag-iimbento na lang ng istorya para gumawa na lang ng gulo.
Yung sa tabi niya, tagiliran, oh, mga ngiwi din.
Wala naman silang naibibigay, wala silang naitutulong, wala silang kontribusyon sa buhay ng bawat Pilipino,
<laughs> Hmm? Sandali, sandali, sandali. Yung sa tabi niya, gilid niya dalawa, ngumingiwi din, no? Siguro kasinghutan. So, ulitin na nga natin yung sinasabi niya dito. Sandali, ah. Yung fake, fake, fake.
kundi paninira lamang, bigay, wala silang naitutulong, wala silang kontribusyon sa buhay ng bawat Pilipino, kundi paninira
Ikaw ba, Mister President? Kung sasabihin mong fake news, yung balita na yon, e paano kung totoo one of these days? Mag-resign nga si Gibo. So, ikaw yung fake news, halimbawa. Or baka nais ni Gibo mag-resign, ayaw mo lang dahil <laughs> nag-resign si Delfin Lorenzana. Uh, mapahiya ka, sunod-sunod sa gabinete mo, lalayasan ka. Hindi yun maganda. So sabi niya, wala daw contribution yung mga nagpapakalat, mga taxpayers yun. Ikaw, anong contribution mo sa taong bayan? Pahirap.
Wala kang nagawa kundi puro kawaldas sa pera ng taong bayan. Puro ka concert, puro ka singhot, puro ka travel, uh, kung ano-ano pa yung mga ginagawa mo. Uh, nag-iinuman kayo dyan sa Malacanang, waldas ka dito, waldas doon sa pera ng taong bayan, tapos mahal ang bilihin sa administrasyon mo, mataas ang dolyar sa administrasyon mo, mataas ang bilang ng mga nagugutom sa administrasyon mo, mataas ang, ang kung ano-ano pa dyan, bill ng kuryente, tubig, lahat na pamasahe under your administration. Ano nung i-contribute mo sa bayan? Pahirap ka.
Lamang, kundi panggugulo lamang. Eh, kaya't uh, huwag po natin, kaya kailangan ma- maingat po tayo. Huwag tayo masyadong naniniwala kung uh, wala namang pruweba na kan sa kanilang mga sinasabi. Dito sa issue na ito, ulit, fake news. Yan ang pinakamagan, pinakamasamang halimbawa ng fake news na kinakalat ng ating mga kung sino-sino man sa social media. Mag-ingat po kayo.
So, ibig sabihin, kung yung pagpapakalat ng uh, balita sa social media kay Gibo Teodoro na fake news yon, so ibig sabihin, totoo na ikaw yung kumakalat sa mainstream media na ikaw ay bangag sumisinghot yung teaser na video ni Maharlika. Totoo yung sinasabi ni dating Pangulong Duterte na ikaw ay adik noon, adik hanggang ngayon. Di po ba? O kayo, pamilya ninyo, magnanakaw. At sabi mo, mga naninira lang sa'yo, bakit may sisirain pa ba sa'yo, Mister President? Matagal nang sira ang pamilya ninyo, tatlong dekada mahigit kayong sira sa buong mundo. Binigyan lang nga kayo namin ng pagkakataon eh, para i-revive ang pamilya ninyong sirang-sira. At hindi mo yun ginawa, mas sinira mo pa. Oh, wala nang sisirain sa inyo. Tapos ngayon, eh, Diyos ko po naman, Mister President. So, ibig sabihin, yung kasinungalingan mo din na sinabi mo doon sa K O J C, walang namatay, meron. Tapos walang mga armas, walang mga granada, walang pepper spray na pinadala doon. Ano pala yung in-spray doon? Na nakunan yun ng video. Ano yung mga armas doon ng mga kapulisan na pinadala mo? Ng mga armado. Ikaw yung fake news. Kung may tato- totoong fake news dito, Mister President, ikaw yun. Yung pagmumukha mo. Fake na fake na fake.
At uh, kilatisan <laughs> ninyo mabuti pagka na may nababasa kayong ganyan. Dito sa issue ng kay Secretary Teodoro, Natatawa na lang kami dahil sabi ko, ah, tinawagan ko siya may, kaninang maaga-maaga, magre-resign ka daw.
Okay.
Eh, bakit? Sabi niya, bakit paalisin mo na ako?
Tingnan mo yung, oh, yun, oh, yun, nakasalamin, bangag, ngumingiwi din.
Sabi ko, bakit kita paalisin? <laughs> Wala naman tayong problema. Hindi, yun ang lumabas na balita.
Ayun, sa kabila din dito, oh, ito, ngumingiwi din.
Sabi niya, eh, huwag natin papansinin. Sabi ko, pero kailangan natin sagutin. At ipaliwanag sa taong bayan na itong, itong ganitong klaseng mga chismis, mga marites, kinakalat lang nila ito para manggulo.
Ngumingiwi na si B B M.
Huwag po kayo madala sa ganyan. Patuloy po ang aming trabaho. Hindi po kami titigil. Lahat po ng ating mga kasamahan ay walang ginawa po, kundi araw-araw, bagong uh, paggising hanggat matulog, ay kung paano tumulong at paano pagandahin ang Pilipinas. Yan po ang hangarin.
Really? Gumanda ba ang Pilipinas sa iyong administrasyon? Kaya saan banda gumanda ang Pilipinas, P B B M? Kung kung yun yung trabaho ginagawa ninyo, iniisip ninyo bawat paggising, kung ano yung gagawin ninyo para pagandahin ang Pilipinas. Maganda ba ngayon ang Pilipinas na nagsi-, nagsilipana ngayon yung droga? Pinagtatakpan nyo pa, proud ka pa nga doon sa Alitagtag, eh, nasaan na yun? Halos dalawang tonelada yun. Bakit pinakawalan ninyo si Anthony Sayarot? Porkit kaibigan? Bakit nin, bakit mo ano? Ah, sino yung nagpala, nagpaalis kay Alice Guo? Dahil ayon sa Senado, hindi siya tumakas. Sumakay siya ng yate. Kaninong yate ang ginamit ni Alice Guo? <laughs> Walang maganda. Hindi niyo pinaganda ang Pilipinas. Kayo. Yung mga bulsa ninyo, mga oligarko, yung mga kasabwat ninyo dyan, sa kahit saang uh, sangay ng gobyerno, lalo na dyan, sa mga smugglers at dyan sa House of Representatives, dyan kay Mark, kay ano, Romualdez at uh, kay Zaldy Co, na sila ang may hawak sa kaban ng bayan. Kayong tatlo. Yung unprogrammed fund mo na eight hundred billion. Saan na yun? Kayo lang. Mga smugglers, mga hoarders, profiteers, mga drug lords, mga gambling lords, warlords, yun lang yung gumanda yung buhay <laughs> under your administration. Pero kaming mga pobre, kaming mga O F W, wala kang ginawang hakbang. Ginagamit mo lang kami panahon ng administ- ng kampanya. Pero hindi na yun mauulit. Itaga mo sa bato yung anak mo, kahit magbigti pa yan dyan doon sa harapan ng, simi- ng simenteryo ng tatay mo dyan sa libingan ng mga bayani, hindi na yan iboboto. Magiging presidente si Sandro. Taga mo yan. Dahil pinatunayan nyo ngayon na mula sa tatay mo hanggang sayo, inutil kayong pamilya, balasubas kayo, kawatan sa kaban ng bayan, pahirap sa taong bayan.